Ang FAMAS ay isa sa pinakaprestihiyosong award-giving body sa Pilipinas, kung saan pinagdiriwang ang kahusayan ng ating mga artistang Pilipino sa industriya ng pelikula.
Best Actress, Kathryn Bernardo, American
Hello everyone! Welcome to another episode ng L M S K T V at nandito tayo ngayon sa Manila Hotel.
Yes, ganda. Alam mo naman, this is our second time na maka-attend sa seventy-second FAMAS Award.
Yes.
Ah?
Last year, nandito rin tayo, pero ngayong taon na to, mas pinabongga nila, madami daw dadating ng mga artista.
Mm-mm.
Siyempre, love na love natin ang mga artista natin. Isa sa mga highlights ng gabi ay ang interview namin kay Councilor Alfred Vargas bago makatanggap ng parangal bilang Best Actor para sa kanyang role sa Pieta na nagtay kay Piolo Pascual para sa Mallari.
Nay, si, si Isaac to. Yung anak mo.
Message naman po sa pinakamatandang award-giving body dito sa Pilipinas, ang FAMAS Awards.
Ah, para sa akin, FAMAS, thank you very much kasi nung nakita ko yung line-up ng mga nominated na films, parang yung pelikula namin yung pinakamaliit na pelikula. 'Di ba? Kasi indie lang kami. Pero yung ibang nominated, mga pang film fest talaga. Thank you sa FAMAS kasi nakita niyo yung trabahong ginawa namin dito sa pelikulang Pieta, starring Nora Aunor, Gina Alajar, and the last movie of Jaclyn Jose.
There is a tie here. Alfred Vargas for Pieta.
All for the greater glory of God. <laughs> Ah, nandito po ako kasi ako'y Pilipino at mahal ko ang bansang Pilipinas. At mahal na mahal ko ang pelikulang Pilipino. At uh, hanggang sa huling araw ng buhay ko, pangarap ko na ito yung ginagawa ko dahil itong first love ko. Ah, inaalay ko itong award na to sa Panginoong Diyos at sa aking pamilya, sa aking asawa.
Nagkaroon din kami ng pagkakataon na makausap si Senator Robin Padilla na nagpasalamat sa FAMAS para sa kanyang award.
Ako po ay buong pusong nagpapasalamat sa FAMAS sapagkat napakahalaga po ng uh, pag kayo ang nagbibigay ng parangal kasi kayo po ang ma- maituturing na isa sa pinakamatanda na nagbibigay ng mga parangal. Kaya meron po kayong karapatan. Kapag kayo ang nagbigay ng parangal, ibig sabihin ay may katotohanan. Kaya maraming salamat po. Mabuhay po kayo.
Nagbahagi din ang magaling na senator ng mahalagang payo para sa mga aspiring artists.
Eh, ang lagi niyo pong tatandaan, mga anak, ano, uh, una sa lahat, ang pag-aartista ay ito ay sining. Dapat eh, merong pag-aaral na nakapaloob dito. Uh, hindi sapat yung nangarap ka lang, kailangan pag-aaralan mo ang industriyang ito at rerespetuhin mo at gagalangin mo.
Nagpahayag naman ng pasasalamat si Coco Martin sa FAMAS na nagpakita ng pagpapahalaga at pagkilala sa kanyang pagiging mahusay na aktor.
Sir, may message kayo sa oldest uh, giving award body natin.
Ay, sobra po kami nagpapasalamat sa karangalang ipinagkaloob niyo sa amin. Uh, napakalaking halaga po namin to dahil uh, ito po ang inspirasyon namin sa araw-araw ng aming pagtatrabaho.
Ibinahagi din ni Christopher De Leon ang isang kawili-wiling trivia na itinatampok ang legacy ng kanyang ama bilang unang Best Supporting Actor sa kasaysayan ng FAMAS.
The first um, Best Supporting Actor uh, sa FAMAS was my dad, Gil de Leon. And then uh, I am now the, uh, in the Hall of Fame, and then thank God I'm getting the Circle of Excellence this year. So uh, it has been there for the industry, and uh, and uh, wishing for uh, uh, more, many more years to come.
Sir, bilang Ramon Montenegro sa Batang Quiapo, number one fan mo doon.
Salamat po. Salamat.
Yes po. Ano po ang aasahan namin? Kailan po magtatagpo si Tanggol at si Don Ramon Montenegro?
Malapit na, malapit na, malapit na, malapit na. Isang pikit na lang.
Isang pikit na lang.
Binigyan din kami ni Aiza Seguerra ng isang taos-pusong mensahe para sa kanyang asawa na si Liza Diño na nominado para sa Best Supporting Actress.
Ako, more than anything, I want to congratulate my wife for being nominated, no, as a Best Supporting Actress.
Yes.
You know, we were looking at the uh, lineup of nominees and amazing actresses.
Mm-hmm.
So, uh, para sa akin, mapabilang siya doon after how many years of not acting because of her stint sa F S C B and then her first acting job again after six years, and she's already nominated.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. That's true.
I mean, that's a great honor, uh, and I'm very, very proud of you, love.
Mm-hmm.
I always, always, and sana more acting projects because I really miss watching you on screen, and I know that acting is, is and has always been your passion.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So
Yes.
And she's very good at it.
Oh yeah, very.
<laughs>
Do you have any upcoming gig po this coming twenty twenty-four?
Uh, meron din po kami. Uh, it's another repeat of one of the concerts that we did. Strings and Voices naman yung title. And um, of course, there are gigs here and there.
Nasiyahan din kami sa pakikipanayam kay Elia Ilano, nagwagi ng Best Child Actress at Joaquin Domagoso na nanalo ng German Moreno Youth Award.
Lia, paano mo napaghandaan yung character mo? Saan mo hinugot? Ang galing mo!
Thank you po. Sa Pinoy Ghost Tales po, ang hinugot ko po siya sa lahat po ng mga um, experiences ko po. Kasi po, um, yung role ko po doon, um, mostly po on father-daughter relationship. And so, hinugot ko po yun sa, of, of course po sa dad ko po since we're also very close.
Yes. Mm-hmm.
And um, kasi po may twist po yun sa ending. So, dapat po panoodin niyo po para mag-gets niyo po.
Well, I really want to thank them for allowing me to receive this honorable award. And of course, kay Kuya Germs, your legacy is being passed on continuously.
Yes.
Any message kay daddy mo na malaking impluwensya sa'yo?
Ah, well, kay Papa, I'm super thankful na binabalik niyo pa rin siya. You know, so at sa mga tao, thankful ako na love na love niyo pa rin ang Papa ko.
Yes. Mm-hmm.
Kaya ako, thankful lang ako kasi he's doing things right now that's making him happy, and that couldn't have been possible without the joy and love of the fans that support him, support us.
Mm-hmm. Okay.
At marami pang iba na buong pusong nagpasalamat sa FAMAS sa pagkilala sa kanila.
So much po for the nomination and uh, more power po.
Gayunpaman, sa gitna ng lahat ng kinang at masayang kaganapan, nagkaroon ng kontrobersya na bumabalot sa batikang aktres na si Miss Eva Darren na hindi natawag bilang presenter. Sa pangkalahatan, ang FAMAS Awards Night ay isang selebrasyon ng talento ng mga batikan at mga kabataang celebrities habang ipinapaalala sa atin ang kahalagahan ng paggalang sa ating mga veteranong artista sa mundo ng showbiz. Congratulations sa lahat ng mga nanalo at sa mga nominado. Maraming salamat din sa FAMAS sa patuloy na pagkilala at pagbibigay pugay sa mga may natatanging talento sa industriya ng pinilakang tabing. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Hanggang sa susunod, mga ka-FAMAS!
Dito na po nagtatapos ang uh, napakagandang uh, seventy-second FAMAS Prestige Award. At uh, hopefully, magkakasama-sama pa rin po tayo next year.
Yes. So don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel at Facebook page, Ate Tess.
Yes, always uh, tune in po every Friday, three o'clock in the afternoon, uh, sa aming YouTube channel at sa aming Facebook page, ang uh, L M S K T V at ang
Yes. Nag-iisang saksi ngayon.
Saksi Ngayon.
Ako nga pala si Tonette Tagle,
At ako naman po si Tess Escuadro.
ang nagsasabing good night and see you.